Magandang araw po. Dito sa mga alaga naming baboy ay marami din mga nagtanong kung paano nga ba daw magpalaki ng ganitong mga inahing baboy. Dito sa amin kasi naging paraan namin itong free range na pag-alaga ng baboy. Dahil noon, nung mangilan-ngilan pa lang yung mga bahay dito sa lugar namin ay nag-alaga na rin kami ng free range. Yun yung mga pang-fattening, yung mga naibibenta namin. Actually, yun nga yung pinanggalingan nung pinangpagawa ng bahay ng mga magulang ko. Dahil na nga rin, naging effective yung pag-alaga namin ng free range na baboy noon. So ginawa namin ngayon ay inilagay din namin yung mga baboy dito sa aming nilambat. Itong lambat namin ay nasa 2.5 hectares ito. Actually, hindi sinasadya na ang baboy talaga ay mailagay dito. Dati kasi talagang pangkambing itong lambat namin. Dahil nga marami tayong kambing dati. Kaya lang nung tinamaan naman o dinali naman ng mga predators yung mga kambing namin, may mga pumasok noon ng mga ligaw na aso, kaya't naubos yung mga kambing namin dati, natirhan lamang ng isa. Hanggang sa ngayon, nag-umpisa na naman kaming muli. So yun, ang ginawa natin, yung baboy ang pinasok namin dito sa aming free range area na nilambat namin ng hog wire. Sa unang obserbasyon pa lang namin nung pagkalagay ng mga baboy ay mas hiyang sila dito dahil ngay mas naglalakihan yung mga baboy. Mahilig din kasi itong mga baboy na magbungkal, lalo na itong mga chapsoy. Itong mga baboy kasi namin ditong inahin ay mga chapsoy ito bilang pang-umpisa. Naobserbahan din natin kapag itinali natin ito ay gusto talagang kumawala at pumunta sa mga damuhan, gusto nila palipat-lipat sila. So dito nagiging hiyang sa kanila dahil ngay hindi na kailangan nila na kumawala kasi nga nakawala na sila dyan mismo sa loob na may kalawakan naman yung space nila. Dahil na rin itong parte ng kanilang ranging area ay dating palayan, dating may fish pond, kaya't meron ding bukal ng tubig na kung saan nakakainom din sila at sila rin ay nakakaligo doon sa mga mud na kanilang ginagawa. Pero bukod pa doon, dahil nga ito ay sahod ulan lamang, umaasa lamang sa ulan yung tubig dito, ay meron din naman kaming gripo. Siyang inilagay din namin dito sa may parte ng kanilang kainan dahil nga dito ay nagbibigay din tayo ng pagkain nila tuwing umaga at hapon. Ang mga pagkain ng mga baboy namin, usually more on mga natural na pagkain katulad ng kasaba niluluto, katulad ng mga dahon ng kamote, kangkong, katawan ng saging, dahon ng saging, madre de agua. So ang ginagawa naman namin dyan ay hinaluan namin yan ng darak, hinaluan natin ng konting mais, at kung may pagkakataon naman na nakabili tayo ng feeds, hinaluan din natin yan ng kaunting feeds. At maging mga reject na niyog yung hindi nagagamit pang kopras ay nakakain din ng mga alaga natin. Ganon din yung mga bunga ng marang dyan kapag may mga nangalaglag na mga bunga ng marang, ibang mga prutas na nasa parte nitong ranging area ay kinakain din nitong mga alaga namin. Ganon din yung mga insekto at yung mga damo-damo na nasa paligid. Dati kasi taniman din ito ng kasaba, kaya't may mga tira-tira dyan, kinakain din nila yung mga kasaba. At dati rin itong taniman ng pinya, kaya't may mga pinya din dyan na natira-tira, yun yung kinakain din nila. Ang maganda rin naman sa pinya, ito ay natural dewormer din sa kanila kapag nakain ito mga alaga nating baboy or sa mga kambing natin na nandito din. Kung kaya't sa pagkain naman ay wala tayong problema dahil ngay kahit papano ay nakapagtanim-tanim na rin kami. Bago pa man dumating na naging inahin nitong baboy namin ay planado na rin talaga ito. Dati ko pa talaga itong pinaplano na magkaroon kami ng mga babuyan na mas marami higit pa doon sa usual namin inaalagaan. Kasi dati isa, dalawang inahing baboy meron kami sa silong. So ngayon ay nagdadagdag tayo. Umaabot na ito lahat ng 11 kasama yung dalawang barako. No, pero yung iba naman kila mama yon, ang akin lamang ay itong 5 piraso na nasa loob Nitong ranging area na puro mga inahing baboy. So sa amin, ang ginagawa namin is nag-uumpisa kami doon sa mga barako or inahing baboy at kapag may anak na yon, yun ay pinipilian namin na gawing inahin. Actually ito, karamihan dito ay galing ito sa inahing baboy din namin existing, tapos ang iba naman dito ay galing doon sa parte ng barako. Yun yung napili namin na ilagay dito. Pinilian namin kung saan yung okay na gawing inahin. So yun yung inilagay din namin dito sa loob. Itong lahat actually, pinlano ko noon nung ako'y employee pa, habang ako'y nagtatrabaho dati, ay talagang nagpapapili na ako ng gawing inahing baboy dito sa probinsya. Sabay sinusuportahan ko rin ito dati. Dahil habang maliliit pa itong mga baboy, ay kailangan din natin pakainin muna ng feeds, no, para naman lumaki. At noong lumaki-laki na, ay doon na ay inumpisahan na rin na haluan nitong mga natural na pagkain dahil nga ito yung mga inahing baboy at napakatagal nito bago maging inahing baboy. No, usually 8 months bago maglandi or minsan naabot pa ng isang taon. No, tapos siya naman mag-aantay ka pa ng 4 na buwan bago naman manganak na. At kapag ka inahing baboy na ito ay talagang every year naman ay kahit papano nasa dalawang beses na rin nanganganak. No, kaya malaking bagay na rin kapag ka tayo'y nag full time sa ganitong pag-aalaga ng mga baboy. Pero kailangan din talaga dito, meron kang ika-sustain na pagkain sa kanila. Dahil kapag naman wala kang tanim-tanim or wala kang panggastos din doon sa pagkain nila ay talagang mahirap din naman mag-alaga ng baboy. So dito lamang sa amin, malaking bagay yung mga tanim-tanim dahil kahit papaano nabawasan yung gastos natin doon sa pagpapalaki nito mga alaga nating baboy. At malaking bagay din sa amin ang paggamit natin ng feed supplement. Hinahalo na rin namin dito sa kanilang pagkain. No, although mga natural na pagkain binibigay natin, marami or naghalo tayo at hinaluan din natin yan ng feed supplement. Yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement yung hinahalo natin, no, dahil yun ay marami ring nutrients na kailangan ng mga alaga natin. Para sa akin din, sa mga nagpaplano na mag-focus o mag full time sa ganitong klaseng gawain ay maganda. Habang employed pa ay umpisa na natin magtanim-tanim, umpisa na natin mag-alaga para masustain na natin kahit papaano yung pagkain sa kanila kasi doon ang pinakamalaking gastos din. At masubukan din natin mismo kung talagang pupwede ba maging magandang kabuhayan itong pag-alaga ng ganitong hayop bago pa man natin i-full time. Kaysa naman bigla-bigla din tayo nag full time tapos bandang huli ay mamroblema naman tayo doon sa panggastos ng mga pagkain ng mga alaga natin. Dito sa amin, hindi naging masyadong mabigat dahil ngayon nag-umpisa kami sa mangilan-ngilan lamang na inahing baboy noon. At ayun, pinapilian na lamang namin yung mga anak at yun sa mga barako, yung parte ng barako. So yun yung pinipilian namin na gagawing inahing baboy. Kaya nagkaroon kami ng mga inahing baboy dito na kahit na dagdagan ng dagdagan ay hindi kami nabibigatan masyado doon sa pambili, no, dahil ngay may sarili na kaming mapagkuhanan. So yun yung pinakaumpisa namin. At yung mga pagkain naman, more on mga natural na pagkain. Although gumagastos pa rin tayo ng kaunti, pero tayo naman ay mas maraming mga hinahalong mga natural na pagkain na available na rin dito dahil nga nagtatanim na rin kami noon pa man. Noong mga maaring kainin ng mga alaga din natin. Katulad ng mga madre de agua, kasaba, kamote, kangkong, saging, at iba pang mga pananim na pwedeng kainin ng mga alaga natin. So yan yung simpleng pamamaraan din namin dito sa bukid, sa pagpaparami, sa pag-alaga ng mga baboy, at iba pang mga hayop. So yun po, maraming maraming salamat po.